Ay amang, ari ang isang makutkot na gulayin, kaya ating madikain. Yan na po, tangkay at ang dahon. Iunahin ang tangkay sa pagpapakulo. Pagkarakay, isunod na natin ang dahon. At habang nakasalang yung dahon, ay tayo magpipiga na ng gata. Para pag iga-iga at labog na, ihuhulog na lang natin ang gata. Takpay! Sabay buksay! Okay na. Lagay na po ang kakang gata. Hindi mo nilagyan laman?
Wala naman laman.
Yung ating hinukay, puti ah.
Hindi lalagyan. Ito na eh.
Ang dami pang puti doon. Sa ilalim to. Yan, sibuyas, bawang. Hindi kita kasi may gawan.
Sunod ko na.
Yan, nilagyan po ng laman. Para may nakakagat-kagat. Diba, pwedeng lagyan ng tuyo, pwedeng lagyan ng dilis, pwedeng lagyan ng ninutnot na tulis ang pugot. Yung sa amin, walang nilagay. Magpeperito na lang ng hiwalay na isda. Luto na po yan. Marami pong salamat sa panonood. Yan po ang laing.